Malungkot na sinalubong naman ang bagong taon ng mga nasalanta ng Bagyong Usman sa bayan ng Tiwi sa Albay.
Pinangangambahan naman na maulit-uli ang landslide dahil patuloy pa rin ang pag-ulan. Para sa update, nasa retrieval operation sa Tiwi Albay, si Romel Lopez. Romel, kumusta yung ginagawang retrieval operations dyan? May nakuha bang mga bagong biktima yung ating mga rescuer?
Yes, uh, Mayan at Lord, ano, kanina nga ay may nakuha ang uh, additional na isa pang uh, cadaver dito sa San uh, Bernardo, ano, uh, ito ay uh, barangay din dito sa Tiwi, although hindi pa na-identify itong labi, isang labi ng uh, lalaki yung nakita ng mga otoridad uh, dahil dyan, ano, ay umaakyat na sa labing uh, lima yung uh, yung kumpirmadong uh, patay dito sa landslide sa nasabing bayan nga ng uh, Tiwi. Nandito tayo sa mismong uh, isa sa site, ano, dito sa nangyaring uh, pagguho dito sa barangay uh, Bariis, kung saan uh, uh, urong-sulong yung retrieval operation dahil sa masamang panahon na kagaya ngayon, napakalakas ng buhos ng ulan dito, kaya yung mga rescuers, mga volunteers ay tumitigil dun sa kanilang trabaho dahil nga sa pangamba na malambot ang lupa, baka sa sobrang lakas ng ulan ay mag-trigger ito ng panibagong landslide sa lugar. Mayan?
Romel, paulit lang ulit, no? Gaano ka, il, ilan ulit yung mga namatay, uh, yung update, at gaano kahirap? Nakikita natin yung retrieval operation. So, makap, gaano kakapal ba yung putik dyan? Gaano kahirap yung retrieval operation sa ginagawa ngayon, Romel?
Mahirap, uh, Lord, ano, dahil uh, imagine mo, bundok yung uh, o burol, part ng burol yung, uh, yung uh, nalaglag o gumuho, and then another ay meron pang uh, uh, pagguho sa baba, and then malambot yung lupa na kahit uh, meron kang uh, ano to, meron kang heavy equipment, ay kita nyo naman, uh, na kailangan pa rin minumano na kunin yung uh, mga labi na nakikita o ma- nakikita doon sa mga guho na yan. Ang problema nga, masyadong malambot, Lord, ano, na ikaw, pag nakatungtong ka dyan, halos lulubog ka ng buong katawan mo. Uh, kaya lalong nagpapahirap yan sa ating mga rescuer. And then nga, uulan, uh, mamaya sisikat yung araw, mamaya uulan, kaya urong-sulong din yung retrieval operation. Sa ngayon, ang uh, record dito, yung total ng uh, nare-recover is uh, sixteen na ano, fifteen dito mismo sa may uh, yung may kinalaman yan sa landslide. Kasi may isa pa doon sa may Uwas, sa bayan ng Uwas, ano, na nalunod naman daw uh, kasi medyo nakainom uh, after Christmas, tumawid sa ilog, ayun, ay nadala ng Agos, Lord.
Mm-hmm. Romel, yung report mo kahapon, grabe, kaliwat kanan yung landslides at baha. May mga stranded ba na motorista at may mga residenteng natutulog ba sa labas ng bahay? Ganyan din ba yung eksena ng salubungin nila ang bagong taon?
Oo, dito halos ko naman uh, dito sa Albay, medyo kahit papaano dahil uh, landslide yung naging problema nila. Marami rin tayong mga kababayan nakauwi na sa evacuation center. Yung mga nasa landslide prone area lang, kagaya rito sa may uh, dito sa may Tiwi, yun lang ang hindi pinauwi. Ang uh, pa- celebration nila ng New Year dito, konting ingay lang kagabi, siguro mga two minutes na worth of fireworks, paingay, tahimik na. And then yung mga kababayan nga natin, kagaya ng mga na-interview natin kahapon, hindi hindi nila maiwasang malungkot dahil uh, ganito na nangyari. Hindi, hindi ka man mga naging biktima directly ng ng kalamidad, ano, pero mga kababayan mo rin. So hindi nila maiwasan nga na maapektuhan pa rin yung kanilang celebration ng New Year. And then yung iba nga sa evacuation nagpalipas ng uh, bagong taon, mayan.
Romel, ilan yung tinataya mga, uh, yung bilang ng mga evacuees, yung mga nasa evacuation center at kamusta ang lagay nila ngayon?
Sa uh, kanina, no, sa kuha natin, mga siguro mga nasa three hundred plus na lang to five hundred yung yung mga uh, individual na nasa evacuation center. Kasi as of kanina, kahapon, pumalo pa yun hanggang uh, three thousand. Yun nga lang, individuals yun. Yun nga lang ang problema. Uh, yung kagandahan naman doon, yung mga flood-prone area lang, dahil medyo humina-hina na naman yung pag-ulan, medyo nakauwi na. Yun nga lamang mga nasa landslide prone area, yung mga nasa bulubunduking part ng probinsya, yun ang hindi pa pinauwi. At ang particular concentration niyan, banda rito yan sa bayan ng Tiwi. Ano? Uh, idagdag ko rin lang, uh, yung access uh, road sana natin pupunta doon sa bayan ng Sangay, doon sa Camarines Sur, na grabe rin naapektuhan ng, uh, ng uh, landslide, ano, at ng, ng pagbaha. Dito sana yan from Tiwi going to Sangay, kaya lang isa yun sa pinakamalaking uh, landslide dito sa area kaya hindi ma-penetrate. Pero wina-work out na rin ng Albay, uh, local government o provincial government ng Albay na mabutas yung daan na yon para may, may access from Camarines Sur side and may access din uh, mula rito sa Albay side para nga matulungan yung mga apektado nating kababayan doon. Lord.
Oo, oo. Romel, panghuling tanong na lang, ano ba ang uh, mga kailangang tulong ng mga residente dyan?
Ang kalimitan na hinihingi nila sa atin talaga, kasi karamihan sa kanila na na-wash out yung bahay, nalubog yung bahay, nabigla. Uh, so kailangan talaga nila more on uh, building materials para sa bahay kasi yung mga damit, uh, sabi nga nila, eh, kahit ano na lang suot namin, okay na sa amin, yun nga lang. Uh, pagkatapos nila sa evacuation center, saan sila uuwi. So yun ang mas uh, kailangan nila.
So, ikaw
And then uh, isa pa nga pala, uh, na madagdag din natin na nagkakaproblema ngayon sila sa tubig dito sa Tiwi. Kasi yung mga linya ng tubig nila, Uh, naapektuhan din ng uh, pagguho, mga putol, yung mga main lines ng uh, tubig nila. Kaya ngayon, uh, igib-igib sila ngayon. Yun nga lang ang problema nila, yung maaaring contamination like uh, yung mga diarrhea, cholera, dahil nga kung saan saan water source sila kumukuha, yun ang isang binabantayan ng L G U dito sa ngayon. So ang kailangan, building material is mas importante sa kanila, pero kasama pa rin nun yung mga basic necessities natin, mga pagkain, mga toiletries, and then uh, konting mga damit. Mayan.
Mm-hmm.
Okay, maraming salamat at mag-ingat kayo dyan, Romel Lopez.